Og karon maglaw-oy ta, manguha sa ako og kamote tops og tinangkong. Tinangkong na siya. Ang tangkong ana na sa unahan. So mangutlo sa ako diha kay walay laing makutlo kung walay sud-an. Diha lang ko manguha kay kung wala tay gulay, perting mahala sa gulay kung mamalit ta. So nangutlo lang ko diha sa akoang mga tanom. Tinangkong og tangkong, kamote tops. Og karon manguha pud ko og lemongrass or tangad, tanglad. Lami man gud ang tanglad gud kay kung wala kay ilamas, wala kay unsay halo lain, mas lami man gud nang kanaa naa gid na siya, importante gyud kayo ang tangad kada law-oy. So karon nanguha sa ko, ah, daghan kay nagpunuan diha. Mamili lang kag asa manguha anang tanglad og gidungagan pa nako ang akoang tinangkong kay gamatiting pa lang akong nakuha. Ako sang gidungagan. Lami man gud ang daghan og dahon-dahon pag maglaw-oy. Puro kana lang akong gilaw-oy, gisubakan ra nako og isda. Sobra sa gabii nga sinugba, ako ang gisubak. Og karon moha sa ko og sili kay ihalo man na nako sa sawsawan ang sili. Magbutang kog tuyo og limonsito with sili. So kailangan gid ang sili pampalasa, pampalami pud na sa kaon. Og karon human ako kutlo sa mga gulay, ako asa na siyang i-separate. Ilain-lain ang kamote tops ug ang tanglad ug ang kamunggay, ipanglahi sa na siya kay pagkahuman ana hugasan. Kay ang sili ana naa sa ilalom na lat-ugan. Mm, ang kanang sili ibutang pud na nako sa sukaan. Ako sa nang hugasan. Human ibutang nako sa sukaan. Mm, magkuha lang ko ana para ibutang sa akoang sawsawan. Og karon maghugas nako sa akong tinangkong. Ako lang na siyang yun ana paghugas kay naglisod ko og gunit sa kamera. So, gisa-isa gyud na nako paghugas. Lain ko maghugas og gulay kay ako gyud ang isa-isahon. Og karon maghagpat sa ko og kamunggay.
Maghapit ko sa Model sa kuang Hugasan na siya, bawal na siya hugasan, ako na siya hugasan.
Mm.
Pero ako na siya ana bawal siya.
Model sa kamunggay.
Dili ko siya hugasan.
<laughs>
So, ana lang. Di makitubong ko kubang na ani daw ko magpat isa-isa. Oh, mo mo ko ani. Unya unya ulo ulo na to akong gilong.
Paspas kay ang pagkaistorya.
Ulo ulo na.
Iya daw nang isa-isahon.
I-check na nako ni tanaw na lumot lumot tanaw
Ang pagkutlo man gud ang kamunggay, isa-isahon kay ang uban ana dili man gud mo kaon og kamunggay, sabaw lang, pero ang gusto nila isa-isahon pa ang dahon, tanggalon ang tangkay.
Una maghagbas hagpat ko ani Hmm. Isa pong good na ay step.
Mm, kay makabukog daw.
Isa pon na o
Ay charot, makabukog daw ang kamunggay.
Kaya dapat maghagpat ang na siya.
Pero pag ako magdali, dili na gyud nako matanggal tanan. Isa-isahon, dili na nako maisa-isa.
Isa
Ako ana lang haruson tanan.
Pero dali ko, yung bukal-bukal Kay na trabaho sa isa ko pag
Basta magdinalian. Eh, lalo na pag nagbukal na ang ako ang gitak-ang, kailangan na gyud siya diretso nagharos basta makuha lang ng mga damang-damang ana namo gud mga damang-damang, ang mga lawa-lawa o puti-puti, kailangan gyud na siya matanggal.
No, magpat pa ni. Kuan kani hugasan ako limpyo ni. Sa isa ko tanaw kay basig manusok.
Og karon maghagpat na pud ko og kamote tops og tinangkong.
Ay manusok.
Mao na siya isa-isahon pud na nako pag tan-aw, hugasan giisa-isa nako na pag basig naay manuksok anang dahon ba, naa man manuksok ulod ana.
Sa isa ko. Platon. Na maghugas. Sa mga sa
Usahay kasagaran ana damang.
kani sa basig na manusok.
Gagmay kay damang ana, manuksok anang mga gungi-gungi ana.
Maghugas pa ni sa
Hmm, kailangan gid siya isa-isahon paghagpat.
manusok mga isa-isa og tan-aw ang dahon.
Yan, iniisa-isa.
Ay manusok mga sa damang.
Ganyan ako pag nagluluto ako ng gulay, iniisa-isa ko pag hagpat.
Dali ko magkaon gulay kay haros gyud ang tanan. No. Basta gulay na gani makaon, haros gyud makaon gani pag
Kasi gusto ko malinis kasi pag kumakain ako niyan, nako, talagang habhabin ko lahat yan, walang matitira.
Anak ko isa.
Hmm, hindi lang sabaw ang hinihigop ko, pati laman, lahat kinakain ko, wala akong pinipili basta gulay na law-oy.
Karon ang tangad hugasan ako limpyo na ako siya isa-isa anak siya oh. Isa-isa siya nako og
Hindi lang siya gigisahin. Ayun, pati yung tangad or lemongrass, eh, iniisa-isa ko rin yan paghugas.
okay, manusok yang mga siya. Oh, isa-isa ko og hugas, isa-isa na ko hugas. Og ako na ni siya.
Lahat yan tanim ko, wala akong binibili dyan.
Ay,
Pag wala akong pasok kasi, pag wala akong trabaho, dyan ako sa garden, nagtatanim kung ano-ano lang tinatanim ko.
Lemongrass or tangad. Lemon bitaw siya lemon. Lemon.
Para hindi na ako bibili ng gulay kasi ang gulay ngayon mahal.
Lamas sa atong lawoy. So very
Oh, kailangan mo talaga magtanim para fresh.
ilak ko na siya panglak panglak.
Fresh yung lulutuin mo, walang halo, walang chemicals.
Ilak ko sa mga oh, di ba? Oh, malak na siya ba?
'Di ba?
Lak na lak.
Hmm, wala. Hinahabo-habo ko lang yung lupa, wala akong nilalagay.
Ay, ikaw to mga Dali din mo na sa pag-ano, para malak.
O, ganyan.
Hilig siya.
Ayun, tinuturo ko lang yung kung paano itatali yung tanglad, tanglad or lemongrass.
Malunggay din luto.
Ups, hindi kasi maano kasi binilibilisan ko yung pag ano, edit.
Hmm, mao ni ako ang subak ang kaning isda sud-an ni siya gabii sobra nga sinugba.
Ayan na yung lamas ko, yung tanglad at saka yung sibuyas at saka luya at saka yung isda na ulam kagabi, hindi naubos, yan.
Akong isubak sa akoang lawoy. Malunggay. Haroson pa nako otro kay nadako.
Hinihimay-himay ko para ihalo ko sa law-oy.
Kamote tops og tinangkong.
Ayan na yung kamunggay, kamunggay or malunggay. At saka na, yan na yung talbos, malinis na yan lahat. I nagsasaing na ako niya, nakasalang na yung kaldero ko. Apoy lang yung ano, kahoy lang yung gamit namin, hindi gasol. Tsaka, yun, nilulunod ko na yun lahat. Kasi puro naman yan dahon-dahon, wala naman yang iba. At saka nagluto na rin ako ng kanin.
Ang ako ang lawoy.
Ayan. Yan na, kakain na tayo. Luto na yung law-oy. At saka may sobra din na inihaw kagabi. At saka may ano ako, sausawan. Ayun, tuyo at saka sili. At may kanin na rin. Ayun, kumakain na si Inday. Kain na po tayo. Yun. Wala siyang tinitira niyan. Inuubos lahat yan. Kahit ano. Ganyan siya pag kumain. Salamat!